Yan! Today is December thirty-one. So, maya-maya, twelve A M ay New Year na. Welcome po natin ang two thousand twenty-four. Year two thousand twenty-four. So, so isisingit ko lang, i-flex ko lang po yung ating, uh, unboxing today. Ito po ay Uh, galing ulit sa aking, uh, seller, syempre kay G B O. In-order ko lang kahapon and then andito na kaagad. Ganun kabilis. Hindi katulad po yung inorderan ko ng pinaka inaantay ko nung twenty-five, andun pa rin sa facility ng Valenzuela. And then nung chinat ko yung seller, ang sagot sa akin eh, ganun daw po kasi tamad daw po yung ibang rider. O, di ba? Ang galing. Ang, ang sagot eh parang sagot ng taong hindi ko maintindihan. Sa, ang akin lang kasi sana sinabi niya na sige po, i-follow ko sa facility. So, twenty-five December na sa facility ng Valenzuela. Till now, andun pa rin, hindi gumagalaw. So, anong gagawin ko doon? Siyempre, ika-cancel ko na dahil malamang bulok na po yung mga halaman. Yung po yung mga halaman na uh, napanalunan ko kay Ma'am Brit Pinay Journey, yun po ay mga iba-ibang anthurium. So, yun, sayang lang. Nanggigigil ako kasi syempre may sentimental po sa akin yun. Pero ito, kay from G B O, ayan, ang bilis dumating. So, ayan, thank you, thank you. Ito po ay seedlings lang dahil gusto ko po talagang uh, magkaroon lahat ng klase ng Dendrobium orchid. So, ito, seedlings lang. Pero okay na po ito. Masaya na po ako. Pero parang ito, may free kaagad siyang binigay. O M G. So, mga ano ito, long spike. Mga in-order ko. I, uh, I D sticker. Ito naman po si Sunshine Mutation Red. O, diba? Alulusog ng kanyang mga seedlings. So, meron po ako ditong plangganita at dito ko na po idediretso. Total, nasa lababo naman din po ako. Ang gaganda po ng mga uh, bulaklak nito. So, ito po si Sunshine Mutation Red. Ito naman ay ano lang, seven three eight. Hindi ko alam kung ano yung seven three eight na Order ko mamaya. At ito naman po si uh, Raya Red Eye. Ah, no, no, no. Rabbit Red Eyes. R Red Eyes kasi nilagay niya. So, si Rabbit Red Eyes. Ang ganda rin po ng bulaklak nito. Mahaba. Long spike. Mga pakulot lahat. At ito naman po si Tang Chai Three Lips. Huh, liit, diba? Ang cute nila. So, ayan, try po natin mag-alaga ng seedlings. Uh, ang mga free kasi na binibigay ni G B O, mga freebies niya ay matured seedlings. Kaya namumulaklak kaagad. So, ito, mga babies pa. Ito si Carol Go. Ang ganda rin po ng bulaklak ni Carol Go. Si Carol Go. Four. Ito, ang ganda, laki. At ito naman si Yellow Parrot. Diba? So, maski mga hayop, meron na rin pong pangalan sa orchid. So, Yellow Parrot po ito. Ang ganda kasi, o, oh, apat na kekies. So, five. Uh, and then, ito naman si Chief Chiffon Brown. Diba? Ang lulusog. Ang gaganda ng mga ano, mga orchids from G B O Carmina. Uh, Golden Bloom Orchid, G B O. Hindi ko alam kung baka kapatid niya rin si Regina. G B O din. So, ito naman si uh, S M Blue. So, mutation din ng uh, Sunshine Mutation Blue. Okay, ang liit ng karton niya kasi po mga babies po ang in-order natin. At ito naman po si Rabbit Yellow Twist. So, meron po ako Rabbit Red Eye. Meron din po tayong Rabbit Yellow Twist. Mga pakulot po yan. Mga pakulot. At ito naman si U A, U, U A nine. Ito, ito naman po, kung kanina, meron tayong red, uh, rabbit red eye, at meron din tayong rabbit yellow, meron din tayong rabbit red. O, di ba? So, lahat na ng ano, kuneho nandito na.
Rabbit. And then, ito naman si Serene Chang. Diba, baby pa siya. Pero ang cute. Ayan, bababad ko po sila sa tubig. So, lahat-lahat po ay two, four, six, eight, ten, twelve. twelve po sila lahat. And then, ito po, ah, titignan natin yung freebie po ulit ni Ma'am G B O Carmina. Maraming maraming salamat. Napakarami na niya naibigay po sa akin na freebies at ang gaganda. Kaya, thank you, thank you po. Ayan. Ito yung mga matured na rin na kekies. O, diba? Meron po tayong ito, dalawa. One, two. Ito rin. Tatlo ito, diba? O, mas malalaki pa dun sa mga in-order ko. So, yan. Apat na puno na po ito. Kung tutuusin, ito, dalawa din po. Matured po ito. Hindi magtatagal, mamumulaklak din. So, two, four, six, eight. So, siyam na puno. Siyam na, uh, walo na cane. two, four. Ayan, meron pa isa dito, oh baby. Maybe may cake siya, di ba? Kumbaga, ilan ang puno nito? one, two, three, four, five, six. So, walo. Ayan. Thank you, thank you. Kay G B O Carmina. Ayan. Thank you so much. Kumbaga sa ano, hindi niya talaga ako, ano, ah, hindi ako nadidismaya sa mga padala niya. Always happy. Ayan. To G B O Carmina, maraming maraming salamat. Uh, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong shop, sa inyong farm. Ayan, sana po lumago palalo ang iyong business. Ayan. So, ito mga kaibigan, nandito po sila sa basin. At lalagyan ko lang ng onting tubig. Kasi dry po sila. Onting tubig lang. Hindi, hindi kailangan basain yung kanilang crown. Baka malusaw. Kasi babies lang po itong mga to. Ayan. Ayan. Happy New Year po sa lahat. Sana maging maayos, gumaling, at uh, maging masagana ang ating two thousand, year two thousand twenty-four. God bless us all and happy, happy, happy New Year. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating munting channel. Thank you so much. Bye-bye! Ilalagyan ko lang siya ng onting tubig.
Para lang maano yung, actually nilalagay ko dyan, uh, mineral water. Kasi yung galing sa gripo may chlorine. So, yan, mineral. Lalagyan ko lang ng tubig na tamang-tama lang po na mag-absorb ng tubig yung kanyang mga roots. So, ayan po mga kaibigan, additional babies. Kasi po lahat po sila ay babies. Uh, seedlings po sila lahat. So, mas mura, syempre, pag seedlings, compare natin doon sa blooming size, mura pa rin. Diba? Mura pa rin. So, yan. Sa kagustuhan ko po na meron po ako lahat ng ano, na makolekt ang lahat ng klase ng mga dendrobium. Pero, marami pa po, marami pa po akong kulang sa dami ng klase ng dendrobium. Dendrobium pa lang po ito. So, yung iba, hindi na natin carry kasi sobrang mahal. Kaya, sa pag-aalaga po ng orchids, tiyaga-tiyaga, at uh, syempre, hindi po natin hinihingi yung ating mga uh, alaga. So, investment din po ito. Time will come, mapaparami natin itong mga to. Ayan. Diba po? Maganda kasi pag meron tayong lahat ng klase ng mga dendrobium kasi masisipag po sila mamulaklak. At saka kahit bilad na bilad po sila sa araw, kayang-kaya nila. Ayan, maraming maraming salamat. Bye na po.
Ayan na po mga kaibigan. Uh, na-mounting ko po yung mga mounting po ang ginamit natin sa uh, mga seedlings na bagong Dendrobium orchids. So, pinagsama ko yung iba, pero may sari-sarili po silang bunot para pag sila po ay lumaki, ihihiwalay. Madali po silang ihiwalay. Then, yung medyo bigger size, sinolo ko sila sa isang fern slab. Ayan. So, yung iba, tigda dalawa. Para less space. Uh, yung mga media nila, yung old media, tinanggal ko yung iba, lalong-lalo na yung malalambot na masyado. So, ayan, lalagyan po natin ng alambre. Dito po ako sa likod gumawa para isasabit natin sila. Ayan. So, diniligan ko sila pati warik para hindi malagyan yung mga dahon pag ganon.
Binasa ko yung fern, yung slab. Yan, pag ganyan yung ginawa ko para hindi po magkaroon ng tubig sa pinakatalbos ng ating mga dendrobium orchids.